Boss M J, ikasa mo na!
Calling, I'm officially calling out Boy Ungas ng Team Visayas.
Uh, wala siya dito pero paabot ko na lang. Uh, gusto ko daw makalaban ni Super Sam. Uh, anong masasabi mo?
Ah, um, kung siya yung itapat sa akin ni M J, so siyempre, ah, ano natin yan, ah, lalabanan natin yan.
Let's go. Let's do this.
Yeah! Yeah! Isa pong mapagpalang gabi sa inyong lahat. Sa ngalan po ng uh, aming pamilya at ng aming uh, kapatiran sa magkakapatid, kami po'y uh, taos-pusong nagsusumamo at mapagpakumbabang talaga pong nananawagan na sa amin pong napakabait na kapatid ni Samuel, kung maaari po ay uh, siya po ay humihingi na sana po'y magsuntukan po kayo uh, ni Samuel at ni, ni Boy Ungas.
Buong sambayanan.
Siya po ay napakagalang na naghahamon, kaya po sana po ay uh, inyo pong mapagbigyan.
Amen.
Uh, kapatid na Samuel, po pwede mong ipagpatuloy. Tugon?
Amen. <laughs> So, yun lamang po. Due to Patrick Dema.
Hala, ay ito ang siguro ang pinakamatinding laban na makikita natin sa Battle of YouTubers kung loloobin ni Boss M J this coming season. Super Sam ng Team Luzon at Team Lontayao versus itong si Boy Ungas, ang kakapanalo laang laban kay Boy Tapang at meron ngayong belt ng uh, champion ng Visayas. Ayaw. Sige, tingnan natin din eh. Hala. Ay, ang ka-sparring pala dito ni Boy Ungas ay si Boy Tato, yung binalugbog ni Super Sam. Oh. Ay para bagang uh, parang nalalamangan ni Boy Tato din eh si Boy Ungas. Hala. Ay kung ganun ay alam na. Ala, tingnan naman natin si Super Sam dito sa may taas. Alin, nang baka balugbog lang ng mga kala. Oy, liphok! Wow! Hala. Talaga naman oh, liphok. Kaya mga kaibigan oh. Kaya ayon, ayon, inaawat ni Kuya. Ito, iba naman sparring ni Super Sam. Ayon, jab sa body, straight sa mukha. Ayon, para sa mga nagpapalasot na sabi nila si Samuel daw ay professional. Hindi po, si Samuel po ay professional musician, ano, musical director yan ni Kimo Gumatay. Ayon, yung magkagrupo sila. Samantala mga kaibigan, ito naman sa baba, ayun pa rin, nagbabanatan pa rin si Boy Tato tsaka si Boy Ungas. Ala, sige, banat. Ay, parang mga Texas ay. O, sige. Ala, pero mahalata ko talaga dito na para bagang uh, nahirapan itong si Boy Ungas kay Boy Tato na siya namang binalugbog laang ni Super Sam. Pero sapagkat uh, itong si Boy Ungas ay meron ng belt, eh dapat eh wala nang dahilan ano, na siya pa ay uh, hindi lumaban dito kay Super Sam. Dapat talaga ilaban na ano, ay si Bagsik pa pala yung nagre-referee din na ay parang uh, Ah, ayan oh, sige oh. Ala, yun oh, si Boy Tato oh, ay napaka-agresibo, hindi man na niya nagawa kay Super Sam. So ayun, itag natin si Boss M J, manawagan tayo. Boss M J, ikasa mo na. Ayaw. Sige, maganda pustahan ito, magandang talpakan. Bye-bye. So po yung pinapakilala po namin sa inyo ang P H L Win or yung Phil Win. Uh, galing to kay Awit. Uh, shoutout kay Boss M G. Uh, ito yung uh, Ito yung uh, uh, gaming app or casino game, online casino na pinasok niya tayo at napakaganda, napakadaling manalo. Panoorin niyo tong kay uh, Lods Jonah ng Brusko kung gaano kabilis kumita dito. So try nyo, two hundred yung pinaka minimum at O A sa panalo ang makukuha ninyo. Panoorin nyo to.
No, nung, nung nag-post ako. Kaya eto na, magbebet tayo. Papakita ko kayo. one thousand, pakita mo, dogs. Oh. Bet. Mm. Hop. Eto na. Hop. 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 Boom! two thousand, pakita mo, dogs. Hop. Cash out yan. Easy, easy. Ito yung pera ko ngayon. Naging seven hundred four thousand pesos. Diba? Ganyan lang kadali, guys. Kaya click nyo na yung link na nakapin sa comment, guys. Ganun lang kadali.